Kasalukuyan po natigil ang ating trabaho ng dahil sa pusang ito. Guys, medyo napatigil naman tayo ng trabaho ngayon. Nagpepresyo sana ako ng mga pinamili. Kaso, but that, wala. Inupuan, ano, wala na. Inupuan, hinigaan pala. So, papaano ngayon ako? Gigisingin ngayon kita kasi hindi ako matatapos sa aking trabaho kapag nandyan ka. Pero paano mo naman gigisingin yan? Ang cute-cute. Oh. Oh, wala na. Nalanta na to. <laughs> Di na ata nadidiligan. Nakakalimutan na. Natutuyo. Oh. Sarap ng tulog. Oh. Paano mo gigisingin yan? Ang sarap ng tulog. Mm-hmm. Oh, ay, Sydney naman eh. Wala. So, gagawa muna natin ng paraan. Itong makulit na to, ang daming space dyan. Bakit dito pa siya natulog sa masikip?
At dyan natatapos ang ating Bangkok Adventure. Thank you po Studio at sa iyo salamat.
Bye, guys! Mag-iisip muna ako paano ko to gigisingin.
Experience dito sa Palawan. Ito yung experience na kahit saan mo man.